pagkaya sa baruto. Sama man na si Isos, ibati o kakapoy o nakikatulog sa baruto. Samtang anaan na sila sa makuyaw na sitwasyon, ang mga apostolis ni Tukaw kang Isos o nagsampo o naluwasong sila, sila niya tungod kay ang baruto hapit naman malunod. Sa panahon sa atong kalisdanan o trahedya sa kinabuhi, misangpit ba kita sa ginoo? Misangpit lang ba kita sa panahon na anaa kita sa, sa nagumaw sa kaguyaw? May naku pa kitang pagsamit ka nga buon natong itong ang tanan niya niya. Ang Ibanghilyo karang lubing buha, sumala ni San Marcos, nagsaysay sa kasinatian ni Jesus o sa mga apostolis, nga hapit na sila malunod sa sakayan. Ang mga apostolis na lisang Nang o mga hadlok sa kaguyaw nga bisan, basin malunod sila o nagpakitabang kang Jesus, nga luwasong sila. Tungod man, ipahunong ni Jesus ang hangin o ang balog, pinaagi sa iyang pulong. Si Jesus, minun, hunong. O ang ugni ang hangin, ugni banos ang kalina. Ningon usab si Jesus ngayon kanina, nga nung nalisang man ka mo, wala ba kami pagsalit? Malagmit na usab kita, kita yung mga trahedya sa kinabuhi o okay, pipila siguro ka nato, hangtod ka rong nag-antos, tungod ni ini, labi na gayon kaya sa mga balatian ng kanser. Mga mga namatyan o minahal sa kinabuhi tungod sa car accident nalunod lunod na bako, o nahansa ang aeroplano. Di ba kahabit sa mga natural na kalamidad sama sa masalino, baha, tsunami o pangitap pagbuto sa vulkan. Anausap ang biktima sa sunog, sa pagpatay, sa droga, sa diskriminasyon, sa bullying, o pang-abuso o sa uban pang mga kriminya sa katiliban. Daghan pa siguro ang wala pang matabangan makatabangan, pagbangon o makaprok ang kaayuhan. Malagmit daghan ang nagpingit sa kasakit niya sa ilang dukhan o naghilaklabang niya sa tago o gustong musingkit sa makusog na pa pahungaw ang ang kahawang sa ilang balatian, bisan pa man hindi nila masaptan ang tanan nga napuno sa pagmahay. Pinurot daghang mga panghitabo sa akong pinapuhi na wala itay katapos sa pagpukong. Panghitabo nga beyond our control. Mga panghitabo nga bisan na bahandi sa tao dili makapukong o makahatag o sulbat, pananglitan ini ang kamatayon. Apan dili nato kalimtan nga gigasahan kita sa Ginoo sa kaalam, abilidad o sa mga pamaagi nga maprotektahan nato ang kinabuhi sa matag usa ilabi na sa panahon nga ana kita sa unang ang-ang sa tragedya sa kinabuhi sa dili pagtuon ni o kritikal. Anong sa ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo na musangpit kita niya o podluan kita sa angay nga pagabuhaton samtang dili pa komplikado ang tanan. Adunay ginaingon nga prevention is better than cure. Ila binaga sa pag sa o pagluwas. Musangpit kita sa Diyos samtang wala pa kita nagungaw sa kapuyaw o ihatag nato itong ngadto kaniya ang takong pagsalig o kung inyong. God will make a way but according to His will. Mantigo sa kita ng budawat sa realidad nga ang kalibutan hindi mao ang hingpit na itong puloyanan. Our dwelling place is God. Adunay kang tas din kay sweet nagkadayon. My soul find rest in God alone sa lain pa rin ato sa makita nga ang Dios nagpadala kanato og mga instrumento aron pag pagkat kanato pinaagi sa suliran sa pagluwas pagluwas na naa ang mga doktor sa suliran sa surgical naa ang psychologist o psychiatrist na ang mga autoridad diha sa kaginaw o pagsumpo sa krimen o gagawang panguban. Sa mga problema o trahidya o ulos sa kinabuhi, nga atong nasinati din he, unta o takita mahikan bili o sa Diyos aron pagsampit kaniya. niya. Bili mat o takita magmatika o kung atong ang atong kasing-kasing sa pagduol sa Diyos, sa pagpakitabang o kita mahupay o may kaginaw mahinungdanon na nabuhat nibuhat kita sa atong kapahinan kaysa walay pagbuhat tungod sa kahanlo. hagit alang ka kanatong tanan ang pagtinabangay sa usat-usa hinaot pa